Hello guys, good morning. Dito ako ngayon sa palengke.
Dalawa na nga ito eh.
Naghahanap ako ng gulay, ng isdang bibilhin ko.
Nag-asawa na nga yung anak ko panganay.
Yan, bangus. Ay, ano?
Hanggang ano lang siya.
Tilapia, ano to?
Tapos dan.
Kalahati, 80. Dito sa maliliit, 70. Kalahati. Ito naman, oh, fresh bangus.
Galing nga
Ayan po, si madam yung may-ari. Kaya guys, samahan niyo ako hanggang dulo. Mag-iikot tayo dito sa palengke. Ayan po. Yung kay kuya. Ayan, 50 na lang. 50 kalahati dito sa buhay pa na tilapia. Yung buhay ha, sariwa. 85 kalahati. Ayan o. May boneless siya. Ayan, may stripe na isda oh. 60 kalahati. Kaya samahan niyo ako guys, mag-iikot tayo dito. Ayan po, 80 kalahati. Ayan si madam, yung may-ari. Ito 100, ano ba to? Ano?
Yan, lalaking galunggong.
Galunggong daw na lalaki, walang babae. <laughs> Ay, yung babae. Yung lalaki, 100 kalahati, guys. Yung babae, kalahati is 80. O, diba? Mas mahal yung lalaki, ha? Grabe. <laughs>
Lalaki kasi yan, importante yan.
Ah, Paparami, no?
<laughs> Parami ng ano to, lahi.
Ito tambakol, oh.
Yan. Yan, to 40 kilo doon, 160 kilo. 160 yan kilo dyan.
Ayun si sir, yung may-ari. Ito si madam. Shout out, madam.
Muna ako ah.
<laughs> Ayan, tilapia. Dito naman sa kabila, 65 kalahati. Ayan, guys, ayan, oh, sa kabila may mga ano, niyog. Ito, balinghoy ang tawag nito sa amin. Kumbaga, tawagin siya is dito, kamuti kahoy. Ito may gata si ate, si madam, may gata at may ano na rin, may langka, sampat na. Kaya nakaready na yung gata. Ayan guys, ayan may laing oh. May laing, langka at gata, o diba? Kompleto siya. Dito, 65 din kalahati guys. Ay, galunggong na malaki, 100 kalahati. Ano to galunggong? Fresh yellow pin. Ayan guys, samahan niyo ako hanggang dulo. Mag-ikot tayo. Dito sa kabilang side, may mga karne ng manok at baboy. Ayan si sir. Oh. Hi sir. <laughs> Ayun po, may hipon. 120 yung 1/4. Yan, sariwa pa yung hipon. Dito po, yellow pen, oh, fresh.
Ilan te?
Fresh from the, ano, from the sea. <laughs>
Fresh from the Navotas.
Kaya nga, ayun, may galunggong, oh, fresh din daw, oh.
<laughs> Fresh from Navotas. 100 lang.
Ito may bangus na, ano.
Ilan be?
Ito ang masarap na isda. Sarap to ipaksiw. Masarap din to sa bawan.
Ilan be? Galunggong te lalaki.
Ayun si madam yung may-ari.
Uy, ano pala?
<laughs> Vlog to, madam. Dito sa kabila, ayan, may isaw po. Ayan, nakabitay. Ayan si sir. Hi, sir. Shout out po.
Saan kalahati?
Ayan, may ulo ng manok.
Ay, salamat sa bato.
Ulo. Ito, atay.
Tama
At atay din. Ito laman. Ano ba itong tawag? Ito, 100, 180 per kilo. O, diba? Mura lang. Ayan si sir. Hi, sir. Shout out.
200 po kilo, 100 po kalahati. Pwede mo sabawan yan.
Ito, tilapia pa rin. Ang dami tilapia tsaka bangus ngayon. Galunggong.
Tilapia ba?
Ang marami dito sa palengke, tilapia, bangus, at galunggong.
Alin? Pwede po lahat.
Ito.
Ha? Wala tayong mapipili ganyan, check lahat. Sariwa naman yan.
Ay, ito guys. Oh, kilala yung isda na to?
Salay-salay.
Ay, salay-salay. Ito yung salay-salay pala.
Salay-salay ginto.
Ha? Salay-salay ginto daw, guys.
2 kilo kaya, te? 2 kilo nito.
Ito, pusit. 100 kalahati. Ang lalaking pusit, oh.
Masarap naman.
Magkano yung kilo nga uli?
100, 200 po.
100.
120 po yan. Nagbigay na ako sa mga senior ng isang.
Ayan guys, nandito na ako sa dulo.
Sumabay ka na.
Galing ako dun sa pinakapuno from the start till the end. Kaya samahan niyo ako. Ayan, oh, may manok to. Shout out ka muna, madam.
Hi guys, hello.
Yeah. <laughs> O, diba? Ang bait ni madam. Ayan, may manok pa dito sa palengke.
Hindi pa ako tapos eh.
Ay, hindi pa ba? Sige na, mag-shout out ka na.
Shell, mag-live. Shell, mag-live ka nga. Shell, mag-shoutout ka. <laughs> Grabe.
Vlog to, madam.
Kailangan ka sa customer para atakin ka.
Thank you, madam, ha? Ang bait ni madam.
O, te, bumili ka na itong salay-salay ko, te. Halika dito. At halika dito. At oh, sariwan-sariwa.
O, sariwang-sariwa ang salay-salay niya.
Salay-salay ginto.
Oo, salay-salay ginto. Ayan, guys, oh, sariwang-sariwa. Ayan, may bumili nga, oh.
Salay-salay ginto. Halika na, bumili na kayo ng 2 kilo.
Isa't kalahati lang, te, ha?
Opo. Sobrang dinadandaan ko lahat kung baka
Kasi 16 kami, kaya tatlo.
Ayan, bibili si madam. Sige, guys, samahan niyo ako hanggang dito sa dulo. Ayan, may manok. Mahilig kayo magsabong, ito may sabong. Ayan, may mga hotdogs. Karne pa rin. Maraming tilapia, bangus at galunggong. Ayan po. Ayan kay sir. Shout out kay sir. Dito, ganun din. May mga ham, hotdogs, at kung ano-ano pa. Ayan, marami. Ito may nakabitin po. Ayan si madam. Shout out kay madam.
Ito ganun din po. Sa labas na to malapit. Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Please like, share, comment, and subscribe. Thank you. Bye-bye.